Masakit yung puson ko, kaya tigil.
Pero pina-check up niyo na po ng doktor.
Mm.
Ano pong sabi naman?
Ano lang, bleeding lang talaga siya. Tapos pina ano niya ako ng ano, ng antibiotic.
Pero nagtitake po kayo ng ano, medicine po.
Tsaka mm.
Tapos may pagbabago naman po.
Wala din, gano'n pa rin.
Tapos paalis po ng ano, medyas po. Pataas po dito. Okay lang po, isa na lang po. Pikit po. Dito nga. Pikit. Masakit po. Wala po. Dito po, laman lupa, elemento. Sakit po dito.
Mm.
Sakit po, ibig sabihin po meron. Kulam, barang, palipadangin.
Mm, masakit.
O, pikit lang po ah. Puh! Saint Verbum Carpactum is Signum Crosses Demex Roses Liberatus Noster. Illumine Patre, Spiritus Sancti. Amen. Puh!
Ow!
Kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makapag-usap ka sa espiritu ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos ang nakatakutan sa impyerno. Pactum pigabit picatum.
Masakit.
Puh! O sige, dalawang kamay, pababa, pababa, sige.
Ma!
Pababa, pikit lang po, pikit lang, pikit.
Paalalayan na lang po.
Yan, pababa, pababa.
Nag-aaway.
Paalalayan na lang po si ate.
Sige, pababa, pababa yan, pahimas, pababa, pahimas, pababa, mula ulo.
Kahit diyan ka lang, te.
<laughs> Masakit nga.
Puh! O sige, aalisin mo na yan. Aalisin mo na. Sige pa, mula ulo pa, mula ulo, pababa. Sige, pababa. Lahat, sige pa, mula ulo pa. Mula ulo pa, aalisin mo yan ha. Yan, sige, sige, mula ulo pa ulit. Sige pa, sige pa.
Ang sakit nga.
Puh! Sige pa.
Ma.
Sige pa, mula ulo pa. Yung sa puso niya. Meron pa ah? Ah?
Masakit nga.
O, alisin mo na. Alisin mo na yan. Puh!
Ah, sakit!
Sige, sa puson, alisin mo yan. Sige, paganyan, paganyan, paganyan.
Ah, masakit nga.
Sige pa, mula ulo pa po, mula ulo pa, pababa, pababa. Sige, mula ulo pa. Yan, sige pa po, sige pa. Sige pa po, mula ulo pa. Masakit pa po dito.
Hindi na.
O, sige pa po, mula ulo pa po. Paganyan po, paganyan, pababa. Sige, yan, sige, sige pa po. Sige pa po, ganyan po, ganyan, ganyan lang po. Yan, sige. Masakit pa po dito.
Hindi na.
Wala na po. Puh! Baba niya po.
Ito po, mulat na po kayo. Ito po, inumin niyo po. Alam niyo po yung ano, yung lubigan?
Hindi po eh.
Mas maganda po sana kung mapapainom niyo po siya ng lubigan.
Tubigan.
Apo.
Ano po yung halaman?
Hapo, alamang gamot po siya. Ang gagawin niyo naman po pag nakakita po kayo nun, tatlong basong, ano po, tatlong basong tubig po, tas pitong pirasong dahon ng lubigan. Papakuluin niyo po, papainom niyo po sa kanya. Ayun po, yung gumagambala po sa kanya, babae po, kakilala niya lang.
Hmm.
Ano yun hanggang sa gumaling siya?
Di po, kahit isang beses lang po. Kahit ubusin niya lang po yung tatlong basong tubig.
Kahit isang beses. Lubigan, sister. Tandaan mo.